Hello mga kabatang helmet! So ayan, nakakaloka yung mga ganap, di ba, videographer? Pero syempre, hindi pa rin mawawala yung pag-update natin about naman sa mga ganap ni VP Leni.
Ay naku.
So ito nga, videographer, na-invite ulit si VP Leni. Oo.
Saan na naman 'yan?
Syempre, ayan o. O di ba mga kabatang helmet, saan ka ba? Di kagaya ng mga sa kabilang kubol, no, videographer? Kagulo-gulo nila. Tapos balita ko, meron pa rin daw congress hearing ngayon ng good government.
Talaga?
Pero parang iba naman yata yung tinatalakay. Pero ayan nga, congratulations kay VP Leni. Di ba patuloy lang talaga, videographer, di ba?
Mm, tuloy lang ang parangal.
Grabe, iba talaga. Oo, at saka talaga super nakaka-inspire yan, videographer.
Oo, pinaparangalan, 'di gaya nung isa, iniimbestigahan.
<laughs> Pinaiimbestigahan. <laughs> Sabi nga nila, buti pa si VP Leni, pinaparangalan. Yung ibang mga kabilang kubol, iniimbestigahan.
Hmm.
Pinaiimbestigahan, o diba?
Hmm.
Pero ayun nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat na mga in-upload po namin ni Videographer. Super mabilisan lang to, no? Alam niyo ba mga batang helmet, di ba ako makain? <laughs> Ngayon pa lang kami kakain ni Videographer. Ito yung first day ng, ano, first meal of the day namin.
First meal.
Pero malapit na naman akong mag-duty, di ba? Paggabi na eh, di ba?
Ah, gano'n talaga trabaho ka pa rin.
Oo, trabaho lang ng trabaho.
Oo, trabaho ikaw troll, trabaho ka pa rin, 'wag ka titigil.
Grabe naman yung mga troll na yan.
Oo, yung mga troll na 'yan, hindi sila dapat tumitigil kasi meron pa silang binubuhay na mga ano.
O yan, ay grabe. Pero may inaabangan ako ah, sa mga troll na yan.
Ay, oo.
Kung ano naman yung splice na. Kanina nga nag-usap nga kami ni Prof. Doc Cielo Magno.
Mm.
Kausap ko si Doc Cielo, mga kabatang helmet kanina, about nga sa live niya kagabi. Pero congratulations pa rin, di ba?
Ah, sa ganap kagabi.
Kay din Heidi Mendoza at kay Madam Sass na na-invite din para doon sa live ni Prof.
Hmm, mm.
Doc Cielo Magno. Pero ayan nga, nagkwentuhan kami ni Doc Cielo about nga sa live kagabi.
Oo.
Sabi ko nga sa kanya, nako, umaabang na ako at nag-aabang na ako. Baka mamaya merong may splice na naman dyan.
Mm. Hmm.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, comment na kayo dyan kung ano masasabi nyo about kay VP Leni, di ba, Videographer?
Hmm. Mm.
Kasi stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Andito nga pala ako sa Tokyo Tokyo.
Gutom yarn.
Oo, kasi nga ngayon pa nga lang ako kakain. Ang dami nating ganap kanina. Mga batang helmet, ang dami kong mga inayos kanina.
Ay naku.
Kaya, gutom na ako. Dito ako kasi, ano, unli rito. <laughs> Unli rice.